Mga ka-Disciple, alam mo ba na kung isa kang Katoliko at gusto mong umanib sa Iglesia ni Cristo ni Manalo, may proseso silang sinusunod na hindi lang basta lipat relihiyon, kundi talagang pagbabago ng isipan, puso at buong pagkatao mo? Tara, pag-usapan natin. Una, yayaain ka muna sa tinatawag nilang pamamahayag o Bible study. Akala mo simpleng pag-aaral lang ng Biblia, pero dyan pa lang, unti-unti ka nang iuurong sa Katolisismo. Ihahayag nila na hindi Diyos si Kristo, na mali ang Santissima Trinidad at bawal ang rebulto. Pero ang mga bersikulo, pinipili lang, walang konteksto, walang kasaysayan. Pangalawang hakbang, pagsusuri o doktrina class. Kapag interesado ka na, isasali ka sa pagsusuri. Ito na ang formal indoctrination class. Dito, ilang buwan mong aaralin ang mga turo ng INC. At habang nag-aaral ka, bawal ka munang magsimba sa Katoliko, bawal magrosaryo, bawal mag-sign of the cross, at unti-unting sasabihin sa'yo na masama ang dating mong pananampalataya. Ito na ang proseso ng spiritual and psychological detachment. Pangatlong hakbang, evaluation at panunumpa. Pagkatapos mong masanay sa aral nila, may exam. Pero ang pinakamabigat ay hindi yung test. Ang pinaka-conversion point ay ang panunumpa mo na tatalikuran mo na ang pananampalatayang Katoliko. As in, you publicly reject the church, the saints, the sacraments, the Pope, the Mass, lahat. Tapos, tatanggapin mong sugo si Felix Manalo. Pang-apat na hakbang, bautismo at pagsanib. Next step, babautismuhan ka nila sa dagat o ilog. Hindi nila kinikilala ang binyag mo bilang Katoliko kahit ginawa ito sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo kasi ang kanila kay Kristo lang. Mula doon, magiging full member ka na. Pero hindi lang basta miyembro, miyembro ng isang estriktong organisasyon. Panglimang hakbang, loyalty at disiplina. Kapag miyembro ka na, kailangan mong sumunod sa disiplina. Dalawang pagsamba kada linggo, regular na abuloy, at bawal ka nang makibahagi sa kahit anong gawaing Katoliko. Even pagdalaw sa patay kung may misa, bawal yun. Ang spiritual authority mo, hindi na si Kristo bilang Diyos, kundi ang tagapamahalang pangkalahatan. Mga ka-Disciple, ang conversion sa INC ay hindi simpleng lipat relihiyon. Isa itong proseso puno ng pagputol, pagkalimot at pagyakap sa paniniwala na si Kristo ay tao lamang at si Manalo ang sugo.
Kaya mahalagang matibay ang kaalaman mo sa pananampalatayang Katoliko. Kasi kung hindi lalaliman ang pagkaunawa, madaling malito, madaling malinlang. At tandaan, lahat ng hakbang na ito ay nakatuon sa pagputol ng iyong ugnayan sa pananampalatayang Katoliko at pagyakap sa doktrina na binuo ni Felix Manalo noong 1914. Isa itong buong proseso ng brainwashing, brainwashing kung hindi mo kilala ang kasaysayan at aral ng simbahan. Ang tunay na simbahan ay hindi na kailangan ng itayo muli dahil itinayo na ito ni Kristo mismo higit 2,000 years ago. Stay Catholic, stay curious, and stay rooted. Follow niyo ako para sa mas marami pang ganitong mga pagpapaliwanag sa pananampalataya. This is Kadi Disciple Marian at sama-sama tayong maging digital disciple sa katotohanan. Hanggang sa susunod, God bless, mga Kadi-Disciple.